Ang ganda ng lugar dito, no?
Pare, ano?
Gusto ko mamasyal dito ulit.
Okay ba yung inom natin? Sarap ba?
Napaka sarap ng pulutan.
Speaking of chicks, pare, kita nyo ba yung nakita natin?
Oh, yan ang mas, mas masarap pulutan.
Ano?
Masarap kainin.
Teka, teka, mga miss.
Ba kayo, miss? Paimbitan.
Baka pwede kayo maimbita. Mukhang masarap kayo sa naunang pulutan namin, ha?
Oo nga eh. Pwede ba kayo?
Mga bastos! Mga walang hiya!
Ah, wala pa kami ginagawa, bastos na agad.
Kaya nga.
Sumama muna kayo para malaman nyo kung bastos talaga kami.
Oo.
Inimbitahan lang kayo eh. Di ba?
Ah. Oo.
Ano ba?
Tulong!
Saklolo!
Anong tulong?
Tulong!
Hindi, ano to, ano to? Ah, te, may epal. Ah, teka, teka, sir.
Sino ba yan? Mukhang matigas ang mukha eh, no?
Huwag kang makialam, sir. Kami taga-paraan lang dito. Sila yung nang nagre-react. Wala kami ginagawa.
Binabastos kami ng mga yan. Oo nga!
Wala, bastos na wala man tayong ginagawa.
Kaya nga.
Mga sinungaling!
Ano gagawin natin dito?
Pare, eh, gustong, may ano eh. Taga rito yata, siga yata ito eh. Let's go!
Ha!
Tibay mo ah! Alay niya ka talaga!